Hi guys! Welcome to my vlog for today's video, guys. Kain tayo ng hapunan, guys. Ito, bumili ako sa palengke ng konting pangsabaw, guys. Yung baboy ba. Tapos lagyan ko ng gulay. Tapos meron tayong ginisang ampalaya. Tapos meron tayong konting rice. Kain tayo, guys. Kasi gagaling ko lang sa sakit, guys. Kasi yung siguro na overfatigue na ako, guys, sa pagbabantay sa ospital. Kaya ngayon lang naman ako medyo na naigi-igihan na. Kain tayo, guys. Request ng anak kong lalaki, magsabaw daw. Kunti lang. Gusto niya baboy. Lagyan ng gulay. Ayun. Para daw makakain ang mama niya. Kagabi pala, guys, hindi ko pala na ano sa inyo, guys, na i-vlog. Hindi ko pala na i-vlog yung mais. Dalawa dala ng anak ko. Alam mo ang sabi niya, guys? "Ma, binilhan kita ng pasalubong, mais." Para saan? Kasi may sakit ka. Wow! Ang galing, ang sweet naman ng anak kong panganay. Binilhan talaga niya ako mais. Naalala ko, guys, sabi ko, "Ay, naubos na pala." At saka ko na naalala na i-vlog. Tapos na. Ha? Saan? Saan? Meron pa dyan? Eh, meron pa?
Ewan ko, may natira sa lamesa noon.
Ay, hindi kay Pinando yun? Tapos yun. Hinati-hati namin, guys. Ang lalaki yung yellow corn. Ayun, nagbantay ako sa ospital, guys. Walang ganang kumain. Sige, nagbantay ako. Alas 10 ng gabi. First time kong bantay. Hanggang alas 12 ng umaga. Ang tanghali, ang hapunan ko noon, guys, ay biscuit lang. Minsan, ano, prutas. Wala akong ganang kumain. May pera man ako, pero wala talaga, walang lasa.
Tapos, kinabukasan naman. Pangalawang bantay ko na naman, guys. Alas 7 ng gabi. Sabi naman yung palit sa akin, "Te, punta ka alas 5 ng hapon, ah." Samantalang nauwi ako alas 12. Di, punta ako alas 7 ng gabi. Kinabukasan naman, alas 10 na naman ng umaga. Grabe, guys. Partida pa yun, wala nang tulugan. Tapos almusal ko, isang itlog, tas gatas. Tas uwi na yan, nahilo-hilo na ako dyan. Kaya, ang nangyari, ito na yun. Nagkasakit na ako. Tas, paglalabas na pala yung pasyente sa ospital, guys, kung sino pala yung nagdala, siya rin ang maglakad ng mga papeles. Ganyan na naman ang nangyayari. Si ako na naman. Ako na naman ang naglakad. Nagdagdag lang ako, guys, ng Ampalaya at papakin ko siya.
Nice.
Bakit nagsasalita ka mag-isa yan? Si Amo.
Ano siya? May ginawa yata.
Naglalaro.
Naglaro daw eh. Ano kalaro mo?
Pero sabi pait yung ano ko, no?
Hmm? Hindi kasi ampalaya ko walang pait. Pait ah.
Hindi ah.
Meron. Pero hindi talaga gaya sa akin. Pero yung akin kahit papait, ang amo ganahan sila. Hindi daw kasi ampalaya pag walang pait.
Pag sa restaurant, sobrang pait ah.
Half cook lang yan.
Kaya, sa sobrang walang ganang pagkain, guys. Ayun. Nagkasakit-sakit na. Partida pa yung binablog ko, guys, na, ay, ewan ko kung na-vlog ko ba yun. Na, sabi ko, guys, partida pa. Alas 5 na yung almusal namin. Ay, tanghalian. Diretso na hapunan. Alas 5 na ng hapon. Tapos nag-order ako. Sabi ko sa mama niya, kalahati lang kanin. Kasi hindi ko talaga maubos. Yun pala, once na mahinto ka sa mga kalakad-lakad mo, kaakyat-akyat, paglakad ng mga papeles, manda ka, pag uwi niyo sa bahay, doon ka na magkasakit. Kailan ba yung lumabas si Ate Lynette mo? Tingnan mo nga. Lunes yun eh. Tingnan mo nga. Ang petsa yun. Lunes.
20?
Lumabas pala nung pasyente ko, guys, October 20. Ngayon, isang linggo na. Doon ako nagkasakit. Kaya, ako naman ngayon, ito, kaawa ng Diyos, gumaling din. Tapos, yung mama pala ng pasyente ko, si Nanay Adriana, nagkasakit din. Dahil doon sa pagbabantay ng anak niya. Sa overfatigue din yun, guys. Ganun daw yun. Ngayon, nandun na siya sa bahay nila, guys. Nakikita ko naman kanina na naka-recover na siya. Medyo malakas-lakas na din siya. Makita ko siya na pinatayo ng asawa niya, pinaano yung ulo, gumilid-gilid na, nagtagilid-gilid na siya.
Sabi ng asawa niya, marunong daw tumayo. Ay sabi ko, di mabuti naman. Okay guys, thank you for watching. Finish na ako guys. Salamat. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye-bye!